Narito ang isang krimen na nagpagulat sa buong Denmark, isang bansa na kilala sa katahimikan at mababang antas ng krimen. Noong February 5, 2022, araw ng Sabado ng gabi ang unang weekend matapos ang pag-angat ng mga restriksyon dahil sa COVID-19. Sina Mia Steven at ang kanyang mga kaibigan ay sabik na magdiwang. Kakatapos lang ni Mia ng kanyang ikalawang semestre sa kursong nursing at nasasabik siyang makisalamuha sa kanyang mga kaibigan. Ngunit ang gabing iyon na sumisimbolo sa pagtatapos ng pandemya ay magkakaroon ng mas madilim at mas makabagbag damdaming kahulugan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, isang malamig na gabi sa Aalborg, ang temperatura ay bumababa ang lamig. Si Mia, tulad ng maraming nagpa-party, ay nagbihis para sa mga indoor bars at clubs na plano nilang puntahan. Nagsuot siya ng itim na pang-itaas at itim na pantalon. Ang kanyang mahabang kulot na blanding buhok sa gilid, na nakasuot siya ng komportableng puting sapatos at may dalang itim na bag na nakasabit sa kanyang balikat. Wala siyang pinagkaiba sa maraming iba pang estudyante ng unibersidad na nais magpahinga at magsaya sa kanilang weekend. Noong gabing iyon, sina Mia at ang kanyang mga kaibigan ay nagtungo sa pinakamalaking party street sa Aalborg. Nagparty sila magdamag, lumilipat-lipat mula sa isang bar patungo sa isa pang club. Sa huli napadpad sila sa Hades Beer Bar. Dito sumayaw at uminom si Mia, labis na nag enjoy bago napunta sa Club Wolf. Ang kanilang huling destinasyon sa oras ng alas 6 ng umaga nagsasara na ang club. Lahat ay pagod na, ngunit nais pa rin ni Mia na magpatuloy sa pagsasaya. Ayon sa kanyang mga kaibigan, medyo lasing na si Mia, sumasayaw kasama ang mga hindi kilala, niyayakap ang mga taong ngayon lang niya nakilala. Walang kakaiba para sa isang palakaibigang 22 years old sa Denmark. Sa labas ng club, nag-usap saglit sina Mia at ang kanyang mga kaibigan bago nagpasya na magkanya-kanyang uwi. Isang kaibigan ang nag-akala na sasakay si Mia ng bus pauwi at balak na susundan na lang siya mamaya. Lumipas ang 13 oras mula nang magpaalam si Mia sa kanyang mga kaibigan. Ang kanyang pamilya ay lalong nababahala dahil wala silang narinig mula kay Mia buong araw. Una nilang tinanong ang kanyang nobyo, inakala na baka kasama niya si Mia o baka alam nito ang kanyang kinaroroonan. Sa kanilang pagkagulat, sinabi ng nobyo na wala siyang narinig mula kay Mia buong araw. Lalo silang nag-alala dahil kilala si Mia na responsable at laging nagsasabi ng kanyang mga plano. Pagkontak sa kanyang mga kaibigan ay hindi rin nakapagpakalma sa kanilang pag-aalala dahil walang sino man ang may alam o kontak kay Mia mula alas 6 ng umaga ng araw na iyon. Ang pag-aalala ng kanyang mga magulang ay naging alarma Dahilan para mag-report sila ng missing person sa North Jutland Police Department. Sa kanilang pagkadesperado, ang pamilya ni Mia ay humingi rin ng tulong sa social media. Publiko nilang hiniling ang tulong ng sinuman na maaaring may alam sa kanyang kinaroroonan. Ang komunidad ay nagkaisa, nagbahagi ng mga post at pinalaganap ang balita. Dahil sa mga pangyayari ng kanyang biglaang pagkawala at ang pagkakakilala sa kanyang responsableng karakter, hindi nag-aksaya ng oras ang North Jutland Police. Kahit na mababa ang krimen sa Denmark, tinrato nila ang kaso ni Mia bilang pinakamasamang senaryo, naniniwalang ang maagap na investigasyon at paghahanap ay nagbibigay ng pinakamalaking tsansa na siya ay matagpuan. Agad na nagsagawa ang pulisya ng malawakang investigasyon, humihiling sa publiko na itabi at ibahagi ang anumang mga larawan o recordings mula sa mga cellphone, kamera o iba pang kagamitan mula sa lugar. Ito ang simula ng isang paghahanap na kukunin ang atensyon ng buong bansa at mag-iiwan ng pangmatagalang epekto sa komunidad ng Aalborg. Sa umaga na yon, alam ng mga otoridad na sila'y humaharap sa isang abalang distrito na kilalang dinadayo ng marami. Umaasa sila na mayroong sino man, sadya man o hindi, na nakakuha ng larawan ni Mia sa kamera. Ang tugon sa kanilang panawagan para sa impormasyon ay dumarami, halos 400 na tawag, larawan at video, at mensahe ang dumagsa mula sa mga mamamayan ng North Jutland. Nagkaisa ang bansa sa pagsisikap na matagpuan si Mia, ngunit mahaba at masusing pagsusuri sa mga oras ng footage ang kinaharap nila upang matukoy ang kinaroroonan niya. Si Mia, isang typical na 22 years old na walang record ng krimen, ay ipinanganak noong September 19, 1999. Nagsimula siyang mag-aral sa Vesthimmerlands Gymnasium noong 2016 at nagpatuloy ng nursing sa University College of Northern Denmark sa Aalborg. Sa petsa ng February 7, 2022, 26 hours na ang lumipas mula nang huling makita si Mia. Muling nananawagan ang pulisya sa mga mamamayan ng North Jutland, hinihimok ang sinumang saksi na magbigay ng impormasyon. Kasabay nito, masusing sinusuri nila ang mga footage na nakuha mula sa paligid, kinikilatis ang mga tao na kilala si Mia at ang sinumang maaaring nakausap niya noong gabing iyon. Isang malaking pahiwatig ang lumitaw mula sa CCTV footage noong Linggo, February 6, 6:09 ng umaga. Ipinakita nito si Mia na nakatayo sa isang bus stop sa Vesterbro number 99. Isang itim na kotse ang huminto sa kalapit na tindahan ng Netto at matapos ang maikling pag-uusap, nakita si Mia na sumakay. Ang susunod na bus ay darating pa lamang ng 7:35 ng umaga.
Halos 90 minutes pa ang hihintayin. Sa umaga ng iyon ay malamig. Ang temperatura ay nasa nagyeyelong antas at hindi nakabihis ng sapatos si Mia para sa lamig. Nakababahala ang footage. Hindi si Mia ang pumahara sa kotse. Sa halip, ito ang huminto sa tabi niya. Ayon sa investigador, tila ang driver ang unang kumausap sa kanya. Ayon sa mga kaibigan at pamilya, hindi karaniwan para kay Mia na sumakay sa sasakyan ng isang hindi kilala. Hinala ng pulisya na maaaring inalok siya ng driver ng sakay bilang isang iligal na taxi, isang karaniwang gawi sa lugar upang maiwasan ang buwis at mga gastusin sa lisensya. Gayunpaman, ito'y pawang haka-haka lamang. Dahil sa limitasyon ng kalidad ng footage, hindi malinaw na matukoy ng pulisya ang plaka ng sasakyan at muli silang nanawagan sa publiko para sa tulong. Sa petsa ng February 8, ibinahagi ng pulisya ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari bago sumakay si Mia sa sasakyan. Matapos magpaalam sa mga kaibigan bandang 6 ng umaga, naglakad si Mia mula Jomfru Ane Gade, kumaliwa sa Borgergade, at muling kumaliwa papuntang Vestbo District. Naglakad siya papuntang bus stop sa Vestbo number 99. Naghihintay ng bus pauwi. Ang itim na Volkswagen ay huminto makalipas ang ilang sandali. Kinausap siya ng driver. Sumakay siya at mula noon ay hindi na siya nakita. Sa parehong araw, isang mahalagang tagumpay ang dumating. Natukoy ng pulisya ang plaka ng sasakyan gamit ang bagong footage at teknolohiya. Ang sasakyan ay may parrot plates, isang terminong Danish para sa plaka na may higit sa isang kulay ng background. Sa February 9, 11:20 ng umaga, 53 hours na ang lumipas mula nang mawala si Mia, nasubaybayan ng pulisya ang plaka ng sasakyan sa ilang mga address, partikular sa Ura, Freerskov, at isang bahay bakasyunan sa Solbjerg. Sa mga lugar na ito, natagpuan nila ang isang sasakyan na tumutugma sa CCTV footage, isang 2015 Volkswagen Golf. Bagamat hindi pa natatagpuan si Mia, ang mahalagang lead na ito ang nagdala sa pagkakaaresto ng dalawang lalaki. Sila'y magkaibigang mula pagkabata at ang kanilang koneksyon sa plaka ng sasakyan ang nagdala sa kanila sa gitna ng investigasyon. Dalawang lalaking kilala ng mga otoridad dahil sa kanilang kasaysayan ng maliliit na krimen, kasama na ang pagpapanggap bilang mga pulis sa isang laro ng soccer, ay agad na naging mga person of interest. Bagamat itinanggi nila ang anumang kinalaman, ang sasakyang nauugnay sa kanila ay nagdulot ng pagdududa. Sa loob ng 24 hours, dinala sila ng pulisya sa isang constitutional hearing. Ang sistema ng batas sa Denmark ay nag-uutos na sa loob ng 24 hours ng pag-aresto, ang mga suspek ay dapat iharap sa isang hukom kasama ang ebidensya para sa kanilang pag-aresto. Ang hearing na ito ay nagsisiguro ng proteksyon ng mga karapatan ng akusado habang pinapanatili ang kaligtasan ng publiko. Ginanap sa pribado, tinukoy ng Aalborg District Court na ang isa sa mga lalaki ay maaaring pakawalan habang patuloy ang investigasyon.
Gayunpaman, si Thomas Thompson, isang 36 years old na electrician, ay inutusang manatili sa kustodiya. Kilala sa kanyang magalang at kaakit-akit na ugali. Ang background ni Thompson ay kasama ang serbisyo bilang isang sergeant sa hukbong sandatahan at isang mahabang kasaysayan ng pagsasanay ng judo. Ang itim na Volkswagen ay nakarehistro sa kanya na naging pangunahing suspek. Gamit ang GPS system ng sasakyan, nasubaybayan ng pulisya ang mga galaw ni Thompson. Kahit na ang sistema ay mano-manong pinatay ilang oras bago sinundo si Mia, nagawa ng digital forensic team na buuin muli ang karamihan sa kanyang ruta na nagdala sa kanila sa ilang mga lokasyon na nauugnay kay Thompson. Lalong tumindi ang imbestigasyon habang sinuyod ng pulisya ang tirahan ni Thompson sa Flensborg, isang bahay bakasyunan sa Hammerbacher, at isang kagubatan sa Dronninglund Storskov. Sa kagubatan natagpuan ng mga pulis ang mga susi ni Mia, isang elastic na tali ng buhok at dalawang breast patches na nagkalat sa isang distansya na nagmumungkahi na siya ay tumatakbo. Napatunayan ang kanilang mga pinakamasamang takot nang matagpuan nila ang mga mababaw na hukay na hinukay ng kamay na naglalaman ng mga pirasong katawan ng tao. Noong February 10, nagsagawa ng press conference ang pulisya na ibinalita ang malungkot na paniniwala na si Mia ay pinaslang at pinagsamantalahan. Ipinagbigay alam sa publiko ang kakilakilabot na natuklasan at ang imbestigasyon ay nagpatuloy na may bagong sigla. 2 araw pagkatapos, noong ika-12 ng Pebrero, kinumpirma ng forensic analysis na ang bangkay ay kay Mia. Ang kanyang katawan ay piniraso sa mahigit na 200 na bahagi gamit ang isang electric saw, hobby knife at scissor. Ang ilang bahagi ay bahagyang natunaw gamit ang malakas na alkali solution tulad ng sodium hydroxide. Ang sanhi ng kamatayan ay natukoy na strangulation. Ang brutal na pagpaslang kay Mia ay nagpayanig sa buong bansa at ipinakita ang masusing at walang pagod na pagsisikap ng mga tagapagpatupad ng batas. Ang pag-asa ng komunidad para sa kanyang ligtas na pagbabalik ay naging kalungkutan at pagluluksa. Ang trahedyang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng hustisya at ang walang tigil na pagsisikap na malaman ang katotohanan sa harap ng mga hindi maisip na krimen. Ang imbestigasyon sa pagkamatay ni Mia ay nagpapatuloy habang ang mga otoridad ay nagsusumikap upang matiyak na ang mga may kasalanan ay mapapanagot. Narito ang mga pahayag ni Thomas sa araw na iyon. Noong ika-6 ng Pebrero, isang tila ordinaryong pag-disconnect ng GPS ng kotse ang nauwi sa isang nakakikilabot na imbestigasyong kriminal. Ayon kay Thomas, ang driver, tinanggal niya ang GPS ng kanyang sasakyan ng 2:14 a.m. upang iwasan ang panghaharas ng isang pulisya. Subalit dahil sa isang technical na error, nanatiling aktibo ang GPS at nag-log ng posisyon nito kada 15 seconds. Bandang 6:09 ng umaga, sumakay si Mia sa kotse ni Thomas.
matapos itong huminto at inalok siya ng sakay. Ayon kay Thomas, si Mia ay naging malambing at pumayag na pumunta sa Camp Hammer sa Hammarby upang makita ang isang cool na bagay. Pagdating nila, nagkasundo raw silang magtalik, ngunit nagalit si Mia nang malaman niyang dati siyang sergeant. Ayon kay Thomas, sa gitna ng pagtatalo, aksidenteng nahulog si Mia at napilipit ang kanyang leeg o kaya'y nasakal ng kanyang likurang straps. Magkakaiba ang pahayag ni Thomas. Una, sinabi niyang nadapa si Mia pagkalipas pa ng ilang oras, ngunit sa kalaunan ay sinabi niyang nahulog ito agad pagkalabas ng kotse. Inamin niyang siya'y nagpapanik, ibinalik ang katawan ni Mia sa kotse at pinutol-putol ito sa kanilang bahay matapos mabigo sa pagtatangka na tunawin ang katawan gamit ang alkaline. Ipinakalat niya ang mga bahagi ng katawan at sinunog ang mga ebidensya, ngunit hindi maalala ang mga eksaktong lokasyon. Nagkaroon ng paglilitis noong Hunyo 2023. Tinanggihan ng prosekusyon sa pangunguna ni Special Prosecutor Meta Bendix ang mga pahayag ni Thomas tungkol sa aksidenteng pagkamatay. Nagpatotoo si Coroner Azer Hedar Thompson na ang pagputol sa katawan ni Mia ay sistematiko at may layuning itago ang tunay na sanhi ng pagkamatay. Inihayag ni Thompson na posibleng nasakal si Mia batay sa dituwirang ebidensya kahit kulang ang mahahalagang bahagi ng katawan. Ipinakita ng GPS data ang ilang pagtigil sa isang dirt road na taliwas sa pahayag ni Thomas. Ang mga nagkalat na gamit ni Mia ay nagpapahiwatig na tumakbo siya para sa kanyang buhay, kasama ang mga gamit tulad ng hairband, susi at chest patches na natagpuan sa daan. Iginiit ng prosekusyon na si Mia ay hinabol, nilapastangan, nasakal at pinutol, na pinawalang saysay ang anumang pahayag ng mutual na pagsang-ayon. Naniniwala ang pulisya na si Thomas ang gumawa ng mga gawain na ito para sa kanyang sariling kaligayahan sa pagnanasa sa dalaga at upang magpatupad ng kontrol at kapangyarihan. Si Mia ay isang biktima at anumang pagsang-ayon sa pagitan nila ay itinuring na direspeto sa kanyang alaala. Ang ebidensya ay nagpakita na si Thomas ay nagmamaneho ng walang GPS noong gabi bago ang pagpatay. Bago ang krimen, nanonood siya ng malalaswang video na nagtatampok ng mga batang babae online. Kahit na may malawakang panggagahasa sa katawan, walang nakikitang mga bakas. Gayunpaman, nanatili ang pulisya sa kanilang paniniwala na naganap ang panggagahasa. Natuklasan na may DNA mula kay Mia sa doorknob ng pinto ng silid ni Thomas na nagpapatunay na doon ginawa ang krimen sa kanyang tahanan. Nakapagtataka, pinanatili ni Thomas ang isang facade ng isang ganap na normal na buhay sa mga araw na pinagputol niya ang katawan ni Mia. Bumili siya ng pizza at matamis. Pumunta sa trabaho at pati na rin nag-text sa kanyang mga kaibigan na may mga biro at emojis Parang wala namang nangyari. Kung siya man ay nabigla sa aksidenteng pagkamatay ni Mia, tiyak na hindi niya ipinakita ang anumang emosyonal na kaguluhan. Kung mayroon man, tila masaya siya sa kanyang sarili. Parang siya ay matagumpay na nakatakas sa pagpatay. Ayon sa mga taga-usig, naniniwala si Thomas na talagang nakatakas siya sa krimen. Pero sino nga ba si Thomas Thompson? Natuklasan na mayroon siyang isang nakakabahalang kasaysayan na lumitaw sa panahon ng paglilitis. Isinilang noong June 18, 1985. Lumaki si Thomas Thompson sa SE at pinalipat sa Falcon Skald, isang maliit na bayan na may 500 lamang residente. Sa simula ay naninirahan siya sa isang apartment, ngunit kalaunan ay lumipat sa farm ng kanyang mga lolo at lola. Lumaki si Thomas sa matatag na kalagayan na walang karahasan sa krimen o pang-aabuso. Sinubukan ni Thomas ang isang karera sa militar bilang isang sergeant bago siya naging isang elektrisyan. Bagamat itinuturing na magaling sa kanyang trabaho, inilarawan siya ng mga kilala niya sa bayan bilang isang taong mapag-isa. Noong 2009, nahatulan si Thompson bilang isang peeping Tom matapos mahuling sumisilip sa bintana ng isang babae. Ang mga insidenteng ito ay nangyari noong 2005 at 2006 sa Frederik's S. Sumisilip si Thompson sa mga bintana ng dalawang babae na kinilala bilang Louise at Marie at nagsasarili. Siya lamang ang sinampahan ng kaso sa kaso ni Louise dahil natagpuan ang semilya sa kanyang bintana. Malinaw na naalala ni Marie ang kahihiyan na ginising siya sa gitna ng gabi ng isang taong kumakatok sa kanyang bintana. Iniisip niyang kaibigan ito, kaya binuksan niya ang ilaw ngunit walang nakita dahil sa kadiliman sa labas. Nang ibaba niya ang blinds, nakita niya ang isang lalaki na may kanyang pantalon na nakababa at nagsasarili sa gitna ng malakas na ulan. Naalala niya ang kanyang mga matang walang buhay na nakatingin at agad tumakbo upang gisingin ang kanyang mga magulang na saka tumawag sa pulisya. Ang DNA ni Thompson ay tumugma rin sa isang bakas na natagpuan sa isang lumang kaso ng pang-aabuso na kinasasangkutan ng isang natutulog na babae sa Aalborg noong 2010. Dalawang babae ang nagising at nakakita ng isang lalaki na nag-aabuso sa isa sa kanila sa isang apartment sa Jammu Angad. Tumakas ang lalaki at nanatiling hindi malutas ang kaso. Kamakailan lamang, ang mga pag-usad sa teknolohiya ng DNA ay nag-uugnay kay Thompson sa kaso na ito. Gayunpaman, dahil sa takdang oras ng paghabol, hindi siya maaaring kasuhan para sa pang-aabuso noong 2010. Ang dalawang babae na sangkot at isang saksi ay pinalalabas upang magpatotoo. Ang mga pahayag na ito ay naipagtibay ng kanyang kaibigan sa kanyang kabataan. Ipinamahagi rin ng mga dating kasintahan ang mga insidenteng may kaugnayan sa pagnanasa na pag-uugali.
mga kasinungalingan tungkol sa kanyang edad, at pangmamatyag sa panahon at pagkatapos ng kanilang mga relasyon. Isang babae ang nagpatotoo na siya ay hinubaran at itinali ng hubad sa isang radiator laban sa kanyang kagustuhan, habang iniulat ng isa na ang mga brake pipe ng kanyang sasakyan ay pinutol matapos silang maghiwalay. Noong 2023, isang nakakalungkot na krimen ang nagtulak sa maliit na bayan ng Hammerbakar nang makonvict ang 38 years old na elektrisyan na si Thomas Thompson sa pagpatay kay Mia, isang babae na kaniyang sinakal sa kaniyang sasakyan matapos ang oras ng paghahanap ng biktima. Natagpuan ng hukuman si Thompson na may sala sa pagtatangkang panggagahasa at hindi wastong pagtrato sa bangkay ni Mia, bagamat itinanggi niya ang kaniyang pagkakasangkot sa mga alegasyong pagpatay at pagtatangkang panggagahasa. Binanggit ng hukuman ang mga nakapipinsalang kalagayan at inatasan si Thompson na ikulong batay sa isang pagsusuri sa kaisipan na nagpakita na siya ay mapang-abuso, mapanlinlang at kulang sa pagmumuni-muni sa kasalanan na may mataas na panganib na muling magkasala sa marahas at immoral na mga krimen. Bagamat may hatol na, nag-apela si Thompson sa mataas na hukuman, umaasa na makalaya o makatanggap ng mas magaang sentensya na inaasahan ang hatol sa katapusan ng Mayo 2024. Sa harap ng trahedya, matapang na nagpasalamat ang mga magulang ni Mia sa komunidad sa kanilang suporta, na humihiling na walang bulaklak ngunit nagpapakalakas at nagpapakatatag. Ang kanilang mensahe ay tumagos sa marami, nagpapalakas ng pangamba ng komunidad para sa kaligtasan, na humantong sa mga panawagang mas maraming mga kamera ng surveillance sa sentro ng lungsod at ang pagtatatag ng Safe House Initiative na layuning tiyakin ang kaligtasan ng mga kabataang naglalakbay pauwi. Sa kabila ng takot at trahedya, nagkaisa ang komunidad sa katatagan, determinadong matuto mula sa karanasan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.